Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo, short video sharing lang para makapag-ingat tayong lahat. Kasi yung ating nabiling brake fluid nung nag-flashing tayo ay fake pala. Na-order natin sa Shopee. Kaya ako nagtataka kasi ang order natin 900 ml, pero yung pinadala ni seller ay 1 liter, dalawang 500 ml. So tutuwa tayo kasi mura na, nabili natin sa halagang 162 pesos. So tapos dalawa pa, isang litro na yon. Kaya natutuwa tayo. So napag-alaman natin kaya pala ganon kasi fake siya. So paano ko nasabing fake? Ito siya oh. Madilaw. Kaya ako nagtataka yan oh. Yan, sobrang dilaw niya oh. Sobrang dilaw niya. So nagtataka ako kasi mula pagkabata, yun na yung gamit ng tatay na brake fluid dun sa aming jeep. Bata pa lang ako. So ngayon lang ako nakakita ng brake fluid na ganyang kadilaw. Kaya nagtataka ako bakit kaya ako ganun kadilaw. Kumpara naman dun sa dati na naubos kong luma, eh hindi naman ganun kadilaw. Tapos, hindi yung ginawa natin, nag-aalala ako. Kasi bakit nga ganun siya kadilaw? Kare-research natin, napabalita na pala ito sa TV na fake pala yung ganung brake fluid. Sobrang ganun kadilaw. So ngayon, nag-aalala ngayon ako. Kasi lalo't preno yan. Ang problema daw niyan, pagka uminit na, yung mga fake na yan, so nawawalan daw ng preno. So nag-alala tayo, dyan nakasalalay yung ating buhay. Sa halip na nakatipid tayo, mapapahamak naman tayo. So ang ginawa ko, bumili ako dito sa auto supply sa amin. Ito. So ito yung kanyang brand, Prestone. Di naman sa naninira tayo, pero ito talaga yung ano, na ano siyang fake daw talaga. So ito ang pinagkaiba nito, napansin ko yung Prestone niya dito nakalagay sa harap. Yung original, yung fake nandun sa likod. Yan, kita ga. Ayan. Nasa likod. Ito nasa harap. Tapos yung nabili natin sa Shopee, ito siya. Tingnan nyo naman kung gaano siya kadilaw. Ayan, ganyan siya kadilaw. Kumpara nyo dito sa nabili natin, sayang. Ang matapon, original. Papakita ko lang sa inyo.
Oh, natapon pa nga. Ayan. So kumpara nyo naman dito sa nabili natin sa Auto Supply. Ayan. Kita naman ang pagkakaiba. So napakadilaw nito. At saka ito daw original, pagka hinawakan mo, mainit sa kamay. At saka matapang yung kanyang amoy. Itong fake, halos wala siyang amoy. Tsaka hindi siya matapang sa kamay, kagaya nitong original. So ayun lang, short video sharing lang sa inyo mga ka-auto. Hindi porke nga nakamura, eh maganda. Lalo tayo mapapahamak, buhay natin ang nakataya. So ginawa ko itong video ito para maging aware tayo na hindi lahat na na-order natin sa Shopee pala, hindi lahat na nabibili natin sa online ay maayos. Damihan peke. Ayun. So ito na yung aking gagawin ngayon. Okay lang kahit mahal, at least safe naman tayo. Ganun talaga pagka sa mismong auto supply tayo nabili, legit. So ngayon ang gagawin ko, tatanggalin ko na yung nailagay natin brake fluid doon. Tapos papalitan natin itong original. So hindi ko nagagawa ng video kung paano tayo natin tatanggalin yung brake fluid at pa-flush natin kasi may nauna na tayong video doon. Ayun. So ayun lang, sana makatulong yung video ito sa inyo.